thirteen tips kung paano ang tamang conversation sa chicks. Noong nasa radyo pa ako, madalas kong topic ay ang mga tips sa kung ano-anong mga bagay pagdating sa life at relationship. E habang naglilinis ako e nakita ko ang iba kong script na hindi pa nagagamit. So may mga bago akong tips sa inyo mga Mister Kasagpa, at ito ay tungkol sa kung magdala ng conversation kapag kausap mo ay chicks. Maraming boys ang gwapings pero bibihira lang ang marunong mag-handle ng isang conversation sa isang babae. Well, mga kasagpa, ito ang ilang tips ko para masigurado na magugustuhan kayong dinidiskartehan yung chicks. Ang girls kinikilig yan sa cute at gwapings pero nagugustuhan at minamahal nila ang ugali at character ng mga lalaki. Don't be a tito boy Brad, hindi naman kailangan na question and answer ang conversation nyo, you have to share your insights din. Dito lalabas ang pagiging witty mo na isa sa mga gustong-gusto ng mga girls. Again, iwasan ang interview style na usapan. Diskarte para maiwasan ang interview style of conversation, gawing statement ang mga question sample, kesa magtanong ka ng dito ka ba sa Manila lumaki. Ang gawin mo na lang, mukhang laking probinsya ka ah, mas mababa, insert a very good reason or a banat mas mahigit. Free ang pinaka-secret sa magandang kwentuhan ay ang pagiging totoo at free, so let your character do the moves. Friend zone, ito ang dapat mong maiwasan kung sisimulan mo ang conversation sa girl, paano? Maliban sa pagiging intimate, let her know subtly na ang lakas ng alindog niya saw, papeng. Haha, gusto ng mga babae yan, hindi lang nila inaamin. Relax Brad, sa kabila lahat ng tip ko, dapat tandaan mo na huwag na huwag mong sasabihin na gusto mo siya, lalo na ang mortal sin na, I love you. Gusto ng mga babae ang mga guys na challenge, I mean, gusto nila in a way na nagtataka sila kung bakit sa kabila ng lahat ng sinasabi mo hindi mo sila dinidirekta. Pakilig ba, dapat unti-unti niyang nararamdaman na ang move mo, para hindi siya mawalan ng interest sa'yo. Final reminder Brad, hindi mahirap dumiskarte sa isang babae, ang kalaban mo dyan sarili mo. Again, always remember you have to be fun, playful, and sexual pagdating sa conversation, tsaka you just need to be aware of what they are turned on by and what turns them off. Siyempre dagdagan mo yan ng santong dasal, tamang diskarte, malupit na swerte, ang saktong timing dot ang equals niyan love life. This is Mister Kasagpa. Subscribe for more videos.